Belle, ano nangyari kay Bambi?
Tinatanong mo ko ano nangyari kay Bambi. Ikaw! Ikaw yung may kasalanan kung bakit nagkaganito yung kapatid ko.
Belle, alam ko kasalanan ko, okay? And I'm sorry. I'm really sorry. Alam mo kung pwede lang magpalit ng sitwasyon ni Bambi, ginawa ko na ngayon na.
Sana nga! Sana nga! Kung pwede lang! Ikaw na lang dun! Ikaw na lang yung makomatose dun, hindi na si Bambi!
Belle, calm down. Josh, this is not the right time. Halika na.
Hindi, ate, okay lang. Tinatanggap ko lahat ng sinasabi ni Belle. Belle, tinatanggap ko lahat. Alam ko.
Dapat lang! Dapat lang dahil ikaw yung may kasalanan nito, Josh! Ikaw ang may kagagawan kung bakit nagkaganito yung kapatid ko! Ano ba ginagawa mo dito? Hindi ka ba masaya? Hindi ka ba masaya na gano'n yung kondisyon ngayon ni Bambi? Josh, umalis ka na. Umalis ka na dito! Bitawan mo ako! Hindi ko kailangan ng tulong mo! Hindi ko kailangan ng tulong niyong lahat! Kailangan ko ngayon, gumaling yung kapatid ko!